Heto nga ang matagal nang hinihintay ng L A Lakers at posible na finally na mangyari. Pero bago natin alamin yan ay balita muna nga tayo dito nga kay Jarred Vanderbilt ng L A Lakers nang dahil ngayong araw ayon nga sa isang reporter ay ito nga daw si Vando ay hindi pa rin daw clear. Hindi pa nga daw po pwede na sumabak sa kahit anong practice ng L A Lakers na may contact at ngayon daw ay full sprinting and jumping pa rin ang kanyang ginagawa. Ang ibig sabihin lang niya ng mga idol, Jarred Vanderbilt is possibly out for the season na. Hindi na nga natin makikita itong si Vando ngayong season na maglaro nang dahil ilang games na lang ang natitira ng Lakers, four or five yata. And very likely daw na posible nating makita si Vando na bumalik sa playoffs na, maybe sa first round or after the first round kung ang Lakers ay makakaabot nga doon. So yan ang hindi magandang balita kay Vando dahil nung nakaraan ay merong optimism na baka nga makabalik pa itong si Jarred Vanderbilt before the season ends. Pero sa balitang ito, sa update na ito, malinaw na malinaw, Jarred Vanderbilt will likely not play para nga sa mga remaining regular season games ng L A Lakers. At matapos ng bad news patungkol dito sa L A Lakers ay ngayon ay pag-usapan naman natin ang good news na matagal na nga nilang hinihintay na mangyari at posible na nga finally ito na mangyari sa kanila. At yan mga idol ay walang iba kung hindi ang pag-angat nga sa Western Conference standings. Matagal na ang Lakers na naka-stuck nga sa ninth seed mga idol. At parang kahit ang ganda ng laro nila, kahit laging panalo nga sa kanilang mga nakaraang games ay hindi nga sila umaangat sa standings. And currently nakaupo pa rin sila dito sa ninth seed. Pero ngayon nga ay merong isang malaking pagkakataon ng L A Lakers na dapat nga nilang hindi sayangin. At yun nga ang pagkakataon na umangat sa eighth seed. Matapos kasi ng back-to-back losses ng Sacramento Kings sa kanilang back-to-back games ay ngayon ay tied na nga sila with L A Lakers sa standings. Pareha sila na may forty-four and thirty-three record. And well, ang L A Lakers may laban nga bukas at kung sila'y mananalo laban sa Cavaliers ay eto na, aangat na nga sila finally sa eight seed na matagal na nga nilang gustong gawin. And well, ang kagandahan kasi sa eight seed, pati na rin dito sa seven seed, ay sa play-in tournament ay kinakailangan mo lamang ng isang panalo para nga makasecure ng playoff spot. Pero kung ikaw ay nasa nine and ten seed ay you need two wins para nga makapasok ka sa playoffs. So talagang napakaganda nga ng L A Lakers ay aangat dito sa eight or maybe seven seed. Kaya very important ang laban nila bukas laban sa Cavaliers. Nang dahil kung manalo sila ay sila ay aangat na nga dito sa eight spot sa Western Conference. At talaga nga namang good news ito para nga sa kanila. Matapos ng kanilang struggle na itong mga nakaraang buwan ay finally umaayos na ang paglalaro ng L A Lakers at ngayon nga ay may pagkakataon sila na umangat dito sa standings na talaga namang pagkahirap-hirap gawin. So good luck para nga sa L A Lakers and let's see kung ikakapitalize ba nila ang pagkakataon na umangat sa eight seed sa laban nila bukas laban sa Cavaliers. three thirty yan ng madaling araw.